Magandang araw po, ito ang Landas ng Pag-asa. Ako si Glenn. Sa mabuting balita ng ating Panginoon para sa araw na ito, tinatanong ni Jesus si Simon Pedro, "Sino ako para sa iyo? Who do you say that I am?" Nadinig na natin ang parehong ebanghelyo ilang araw pa lamang ang nakakaraan. At para sa marami sa atin, hindi estranghero si Jesus. Nadidinig na natin ang kanyang pangalan maging nung mga bata pa tayo. At alam na alam din natin ang kanyang buong kwento. Nakikilala din natin si Jesus sa pamamagitan ng mga lectures o sa mga sermon ni Father sa misa. Mahalaga ang lahat ng ito. Ngunit, kung kwento lamang mula sa ibang tao ang pagmumula ng ating kaalaman, magmimistula si Jesus na tauhan lamang sa kasaysayan. Katulad ng ating mga bayani na nakikilala lamang natin sa pamamagitan ng pelikula at mga aklat ng kasaysayan. Subalit si Jesus ay hindi tauhan lamang sa isang kwento. Hindi natin siya maaring ihambing sa mga bayani ng ating bansa, gaano man sila kahanga-hanga. Hindi rin natin siya maaring ihambing sa mga superheroes na hinangaan natin sa mga comic books noong tayo mga bata pa lamang. Kapatid, si Jesus ang Diyos na buhay. At sa pamamagitan ng Espiritu Santo, siya ay sumasa atin maging dito sa kasalukuyang panahon, hanggang sa mga darating at hinaharap na panahon pa nga. Higit sa karunungan ng isip, kailangan nating makilala si Jesus ng personal. Sa ating pagbasa, si Simon Pedro ay hindi lamang nakasagot ng tama, ng tama sa tanong ni Jesus. Bagkus, si Simon Pedro ay nakapagpatotoo kung sino si Jesus para sa kanya mismo. Kristo, Mesiyas, Manunubos. In other words, sariling pagdaranas o personal experience ang pinanggalingan ng sagot ni Simon Pedro. Ayon na din sa enlightenment na ipinagkaloob sa kanya ng Diyos Ama. Ikaw, kapatid, sino si Jesus para sa iyo? Sino si Jesus ayon sa iyong sariling pagdaranas, personal experience? Kapatid, huwag mong pagkaitan ng sarili mo na maranasan si Kristo ngayong araw na ito. Sapagkat ito ang mabuting balita. Araw-araw, ipinagkakaloob ni Jesus ang kanyang sarili sa atin upang siya ay ating makapiling, upang siya ay ating maranasan sa bawat pagkakataon.
Kasi ang personal experience ay hindi eksklusibo lamang kay Juan, Santiago at Pedro. Hindi. Available din ito para sa akin at sa iyo. Hindi madamot ang Diyos. Hanapin mo si Jesus ngayon. Dahil ang sabi sa Jeremiah twenty-nine thirteen, hahanapin mo ako at matatagpuan mo ako kung hahanapin mo ako ng iyong buong puso. Amen. Ipasa ang pag-asa, click na po ang share. Ang salita ng Diyos ay mabuting balita, higit na nagiging dakila kung iyong ipapamalita. God bless.